Ang KimPau Love Team na kinabibilangan nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay talaga namang pinag-uusapan ngayon, at patok na patok ang balita tungkol sa kanilang espesyal na anunsyo hinggil sa kanilang kauna-unahang pelikula na magkasama sa ilalim ng Star Cinema. Ang pelikulang kanilang pagtatambalan ay pinamagatang My Love Will Make You Disappear, at ito ay isang romantic comedy. Ayon sa mga pahayag, binigyang diin ni Kim na, dahil sa mga naibahagi na namin sa inyo sa T V at sa mga tour, ngayon ay may isa kaming malaking sorpresa na hatid sa inyo ni Paulo, kasama ang Star Cinema. Mula dito, makikita ang kanilang kasabikan sa paglabas ng kanilang proyekto, at tiyak na inaasahan ng mga fans ang kanilang pagsasanib puwersa sa big screen. Ang pelikula ay nakatakdang ipalabas sa buwan ng Oktubre, na nangangahulugang ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay sa mga susunod na pangyayari. Isang tanong na naiisip ng marami ay kung may kaugnayan ba ang nasabing pelikula sa mga usap-usapan na maaaring magpahayag ang KimPau Love Team ng kanilang tunay na estado bilang magkasintahan bago pa man ang opisyal na paglabas ng pelikula. Sa kabila ng mga haka-haka, walang formal na pahayag mula sa KimPau Love Team na nagkukumpirma ng mga chismis. Ang lahat ng ito ay nananatiling usap-usapan lamang hangga't walang opisyal na anunsyo mula sa kanila. Ang kanilang mga tagahanga ay abala sa pagtangkilik sa kanilang proyekto, ngunit hindi rin maiaalis ang kanilang pagnanais na malaman ang tunay na estado ng relasyon ng dalawang artista. Ang My Love Will Make You Disappear ay umaasa na magdadala ng kasiyahan sa mga manonood sa pamamagitan ng kanyang kwento ng pag-ibig at comedy. Sa pamamagitan ng pelikulang ito, mas lalo pang makikilala ng publiko ang chemistry nina Kim at Paulo, at tiyak na magiging malaking hit ito sa mga sinehan. Sa ganitong mga pagkakataon, madalas na nagiging sentro ng atensyon ang mga personal na buhay ng mga artista, kaya naman normal na umaasa ang mga tao na magkakaroon ng liwanag tungkol sa kanilang relasyon sa oras ng paglabas ng kanilang proyekto. Gayunpaman, sa kasalukuyan, nakatuon ang lahat sa pag-promote ng pelikula at sa pagsusuportang ibinibigay ng kanilang mga fans. Ang mga tagahanga ng KimPau ay tiyak na magiging masigasig sa paghihintay sa pelikula, at sa bawat update na ibibigay nila tungkol sa My Love Will Make You Disappear, mas lalong lalapit ang mga tao sa pagtangkilik sa kanilang pinakabagong proyekto. Sa huli, ang importante ay ang pagganap at tagumpay ng kanilang pelikula, na magbibigay ng kasiyahan sa bawat isa na maghihintay at magmamasid sa kanilang pagsasanib puwersa sa larangan ng pelikula. Kaya't ang mga tagahanga ng KimPau Love Team ay may magandang dahilan upang maghintay at sumuporta sa kanilang mga pagsusumikap sa pelikula. Sa pagdating ng Oktubre, makikita natin kung paano magpapalutang ang kanilang proyekto sa mundo ng entertainment, at kung paano ito makakaapekto sa kanilang mga personal na buhay, kung sakali mang may mga bagong anunsyo na ilalabas ang KimPau. Ano ang sa inyo sa balitang ito?